Ayan mga ka-idol, so dito tayo ngayon naglalakad. So pauwi na tayo. So medyo malambot kasi yung gulong ng ating service. So ngayon, oh, maganda kung makikita nyo dito mga ka-idol. Yung ating yung taas, oh, ang ganda ng mga Christmas tree. May mga ilaw pa yung mga Christmas light. So konting lakad lang to. Siguro kung mga ten minutes nandun na tayo sa bahay. Kaya medyo exercise muna ang ating mga paa. <clears throat> Ang ganda niyan, ganda niyan sa likod, oh. Puro kahoy yan. Kaya ang paggabi maraming namamasyal dito. Yan, sarap maglakad pag umaga. Oh. So madaming ano, naglalakad dito. <clears throat> Yan, ma mala, ano, nandun dulo pa yan, oh. Malayo-layo pa. Paggabi maganda dito. Ang lalaki ng mga nara dito eh. Yan oh. Parang nasa Bicol lang ako, naglalakad ng ganitong maraming kahoy. Yan, so papawisan din tayo maglakad. Yan, sarap mag-jogging dito eh. Yan, hanggang dito na lang video natin. Tapos na yung ating paglalakad dito sa Snake Road. Kaya.